Mukhang itong mga taon, nahihirapan ka rin talaga.
Isa lang naman akong third-rate agent. Ikaw ay diva. Tapos bigla kang pumasok sa bahay ko.
May lakas ka na ng loob. Hindi halata, ha? Talagang gusto mo pala ako. Baka naman. Sa mga litrato ko.
Ah, hindi. May sipon lang ako nitong mga araw. Hindi nakapag-ayos. Ang tagal din nating hindi nagkita. Mas naging diretsahan ka na.
Ang tagal nating di nagkita, mas naging mahiyain ka. Eh ngayon, ako mismo na sa harapan mo. Ibigay mo sa akin.
Atsu! Pasensya na.
Nakakabwisit ka naman. Uy, kailan pa tayo nagkaroon ng ganitong picture?
Hmm.
One, two, three, smile! Parang hindi maganda yung kuha kanina. Isa pa tayo. Sige.
Oh, sige, isa pa tayo. Hoy, tumabi ka rito. Mas maganda ang ilaw rito. Sige, three, two, one.
Noong nag-aaral tayo, lahat kaya mong gawin, pero hindi ka makaharap sa akin.
Noong nag-aaral tayo, sobrang galing mo sa klase. Natatakot akong makaabala sa'yo.
Eh ngayon?
Ngayon?
Hmm.
Ngayon ikaw ang diyosa ng entablado. Ako ang maliit na manager. Sobrang layo ng agwat natin.
Anong malaking agwat ang sinabi mo? Sa harap mo, ako pa rin ang dating si Lu Rusi. Jiang Hoshen, gusto kita. Maging tayo na.
Sa totoo lang. Ay!